Hi guys! Another video na naman po tayo. So, ginala ko nga yung anak ko sa City Mall bago ilang days before ako babalik ng Hong Kong. Tapos nung December 30, so nag-ano kami tatlo, nagpamasahe kami kasi masakit na yung ulo ko kasi naramdaman ko na yung lungkot na iiwan ko na naman sila. Ayan, yung anak ko, pinamasahe ko rin. At si daddy din. Tapos pagkatapos namin sa massage, edi nagkantahan na muna kami sa City Mall din kasi may karaoke sila. So, nag enjoy kami. Pero yung sakit ng ulo ko is nandun pa rin. Para lang talaga matuwa kasi last ano ko na last night na namin yan. Kinabukasan, 31, pabalik na ako ng Hong Kong.
Ikaw gunit na din. Mangita ko kanta.
Ha? You believe in magic? Hindi kayo. Katawa na to?
So, ayan. The 31 flight ko na, guys. Talagang masakit yung ulo ko dyan. Yan, so, nasa labas pa ng airport sina Daddy at si Princess, guys. Hindi pa sila umaalis hanggat hindi pa nakaalis yung eroplano. So, naghintay muna sila. Alam ko nandyan sila sa labas. Yung ang lungkot na naman, biglang ang saya-saya sa ano, sa bakasyon, tapos ayun, aalis na ulit. So iniisip ko dyan is yung kailan na naman ulit ako, ano, excited na naman ulit ako bumalik. <laughs> Hindi pa nga nakalis. Yung pagbalik na ang iniisip ko dyan, guys.
So dito guys, kinunan ko ng view kasi ang ganda. Maganda siya kapag ano, Dumaguete to Manila ang ano, ang flight. Marami ka makukuhang view. So kahit inaantok ako, so gusto kong itulog yung sakit ng ulo ko. So hinintay ko munang ano, makakuha muna ako ng magandang view. Ayan, nakaidlip po ako saglit guys. Tapos kumuha ulit ako ng video ng palanding na sa ano, sa Manila. So ayan, view na po yan ng ano, ng palanding na po kami. Yan, landed safely po. So, isa din po yan sa pinagpapasalamat ko na at least maganda yung weather.
May time din na umuwi ako August. Napaka ano guys yung weather. So parang hindi maganda. Maraming bumpy sa ano sa clouds.
Namiss ko ang Hong Kong, guys. Yung view, tas sa beach, yung hangin na malamig, yung mga pabango sa mga mall, sa mga daanan, yung malalaking building, yung mga taong naglalakad na parang basta ganyan, yung nasanay ka na na ganyan sila. Tapos bus, basta nakaka-miss guys, nakaka-recharge. Kunyari malungkot, galing Pinas, tapos ganyan ulit makikita mo. Parang inaalis niya yung lungkot mo. Ayun. <laughs> Saya na ulit. Kasi sobrang lungkot pag ano guys, yung paalis na. Hindi talaga makakatulog. Sakit ng ulo kasi kulang sa tulog, ganun. Pakiramdam mo, hindi ko magawang ano, gaya ngayon guys, nung pabalik ako dito. Hindi ko kayang ligpitin yung mga <laughs> gamit ko. Ayokong maghanda paalis. Ang naglagay ng mga gamit ko sa luggage is yung anak ko. Hindi ko kayang ilagay. <laughs> Dahil ano, basta ang lungkot ng pakiramdam. Ayun.
Si Daddy basta nakisuyo ako palagi. Si Daddy nag-ano ng water. Lahat sila na nakisuyo. <laughs> Kaya ayokong ano, bigat-bigat sa pakiramdam guys. Yung pauwi, ang saya. Yung paalis lang. Grabe. Yan. Tapos makita mo yung mga magagandang ano dito. So, wala ulit guys. Yung maalala mo ulit yung how happy na ano, yung mga masasayang tanawin dito guys. So, machi-cheer up ka. Ayun, normal lang yun guys, normal. Ayan, so Happy New Year. Dito tayo mag-New Year sa Hong Kong. Ayan. First day of 2024, welcome! <laughs> Gumagala tayo guys. 21 degrees. May dala akong fair, ano, medyo makapal-kapal na damit in case mas malamig pa. Ayan, pero habang naglalakad, hindi na masyado. Ayun. Miss ko yung mga mukha nga inchik ha. Yung mga iba't ibang mukha.
At yun nga guys, ang feeling ng bagong ano, yung mahiwalay ulit sa family. Parang back to ano na naman yung pakiramdam. Kaya gumala ako dyan guys. Patawid ako sa ano, sa Central. Kasi from Tsim Sha Tsui, kailangan mong tumawid ng dagat. So sa kabila lang naman, yung mga walang 10 minutes yata, ano na, makarating na. At isa din po sa mga na-miss ko dito sa Hong Kong is yung mga kaibigan ko. So ito, bago nang nakilala namin dyan, nag-iisa lang siya. So ayan, sinama namin sa mga friends namin. So ayan, yan lang po guys ang ano, ang video ko ngayon. So thank you so much for watching. I'll see you in my next video. Bye!